Excited na ako mamayang lunch. Hala! Anyari sa baon ko? Bakit ubos na?
So, Miss Pascual, pinatawag ka dito sa H R kasi itong office mate natin si Jake dinala sa hospital. He almost died. He had a near-death experience because of your food. Ayun, gusto ka niyang kasuhan.
Hala sir, ako na nga po yung nanakawan ng baon. Ako pa po yung may kasalanan. Attorney, kakasuhan daw ako ng kaopisina ko dahil nagka-allergy siya sa ninakaw niyang baon ko. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Hindi ka maaaring kasuhan dahil sa na-allergy siya sa pagkuha niya ng pagkain mo ng walang pahintulot galing sa'yo. Siya nga ang maaari mong kasuhan ng theft o pagnanakaw dahil sa pagkuha niya ng iyong baon ng walang pahintulot. Ang pagdedemanda ng damages ay dapat nakabase sa proximate cause o direktang dahilan ng perwisyo. Sa kasong ito, hindi ikaw ang proximate cause o direktang dahilan ng sanhi ng allergy na kanyang natamo. Maaari kang makasuhan kung sa'yo nanggaling at kusa mong ibinigay ang pagkain na naging sanhi ng kanyang allergy. Dahil dito, ikaw na ang proximate cause o direktang dahilan o sanhi ng perwisyong kanyang tinamo. Kaya pwede ka nang makasuhan ng damages o danyos sa pinsalang naidulot kahit maganda ang iyong layunin.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.